Aba. Ang laki. Ang laki po pala ng puno nito. Hmm. Siguro yung ginagar ni ano. Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po? Yan ang episode ito, ano po? Uh, bitin po ang ating pangbiyahe po ba? Hindi gaano karamihan yung magiging deliver natin. Ay ngayon ho, kumbaga, siyempre tayong bibiyahe, gagawan ho natin ng paraan para may mga pangsinangat. Oh. Kumbaga yung mapapasabay na pambiyahe. Ayan, ito po ang nakikita kong paraan na pwede nating isingit. Oh. Yo. Titiba po tayo ngayon ng saging. Oh, yan. Hahanap pa tayo ng iba. Yo, yun pa. Ilang buwig ba yan? Basta ho, galain na lang ho natin yan. Pakita ko po sa inyo kung makakailang buwig tayo. Ano po? Dito ka sa kabilang side. Yun po ang nakikita kong paraan para basta po kung tutuusin, gusto ko pagka yung nagluwas po tayo sa Sariaya kasi oh, kabilang bayan pa po yung dinideliver namin. Parang mga ilang kilometers kaya yun. thirteen. Mga fifteen kilometers. Oh, hindi naman siguro mag-aabot yan ng twenty. Ay di isang puno po sa kolong-kolong. Ang tawag po dito sa amin, yung habal, galadgad. Yan po ay maganda puno, isang biyahe. Oh. Hindi man puno, di pandagdag gas. Oh, mga payat pa po ari. Yun nga ang ating titirahin tibain ngayon. Payat pa. Siguro po hanggang doon sa likod doon, may malilibot pa naman tayo doon. Basta po, kung anong magiging kalakal natin. Gawa ho ng kung ako po ang inyong tatanungin ay medyo may pagkaarimunhanin din po. Abay sayang. Isang biyahe. Oh. Hindi na naman ho kaya medyo may panabana. Ari po ang ating isisingit. Makadali ho tayo ng tatlong buwig. Ay di at medyo panapanalo na. Sa biyahe ano po. Aba.
Basta po kung kayo may tanim, huwag ho kayo mahiyang mag ano, magbenta kahit isang kilo, dalawang kilo. Minsan ho, yung sili natin, sinisingit na natin na gayaw. Oho. At saka po pala, ari pa, oh. Ari, magsusubok din ho tayo magdala na ri. Tinanglad na ri. Oh. Mamaya ho, magbabalot din tayo niyan. Baka ho mabibili rin, pang rekado eh. Siya nga, ano ba? Panalo, pwede yan. Dami pa po paman din yan. Nabibili eh sa lechonan. Yan po'y tanglad. Oh. Hindi ni pa, titingin pa tayo, di na maaari. Aba. Ay, lahat po ng maaari ay mahagip. May green pambaon po ng mga bata. Aba, ay dalawang, ay dalawang buwig ari oh. Yan, dalawa po agad. Isa, dalawa. Kung di tayo makakatres buwig. Aba. Ayaw mo makadali tayo ng isang puno. Limang kilo. Makadali tayo mga twenty kilo po ah. Pwede na rin. Mm. Aba. <laughs> Ay! Sus Maria. Natamaan pa. Nadaplisan. Magaling din na rin, senyorita. Ah. Laking buhod ko. Oh! Bumalay. Aba! Ay, parang pada ni Panday.
Yari po, tatlo na, hahanap pa po tayo hanggang doon sa kabila. Meron pa po tayo dun sa ibang part ay ibang side. Oh. Tres buwig. Aba, kita mo naman yan. Oh. Ano pa ba natin? Din ang tawag po di arimunhan. Tapos gaya nga po nasabi ko po sa inyo, uh, tayo mag-sisingit uh, rin ng ano, ng tawag doon. Yung tanglad po mamaya. Unahan lang muna natin rin. Saging. Dito sa gilid wala. Doon sa kabila po hindi mawalan doon. Aba. Ayun, ito. Yung kita ko na to eh. Ah, doon taba po na rin. Ang pagkakaswerte na makakabili na rin. Mm. Yan, ito po yung mga pasumalan tanim. Ito po ay pasumalan tanim din laan natin. Ito po ba kumbaga hindi natin sinasadya itanim. At ito po, ang purpose ko, kaya ito tinugso ko dito, pampalamig ng banlatan, windbreaker. O, kita mo na ho. Mapapakinabangan din pala. Ay, aba. Apat na luwig po ang ating madadali ngayon. Oh. Ating po dadalhin doon. Oh, yan oh. Fresh na fresh. Yan po ay apat na buwig. Oh, pagkagagara. Sasamahan pa po natin iyan. Oh. Yan po naman may mga kasama pang ibang kalakal na hindi ko na lang ipakita sa inyo. Sitaw, okra. Basta. Yan po ang kasama niyan. Eh ating i ano nga lang, i sabi ng maubana isisingyat, isasangyat. Aho, yan.
Yan nga ho, meron pa tayo dito ng mga turmeric ho ito. Nasa gubat lang ang ating ano ay. Oh. At saka ho aring gubat na rin, oh. Baka mapipira pa natin iyan. Ah, ah. Ay durong yang guong. Hmm. Pagkakayang guong na po ng ating ano, ng ating tanglad. Oh. Lemongrass. Tama po ba ang ating English? Aba. Ayan po ay kung update kayo sa aking videos palagi. Yan po ay tayo ang tumanim. Oh, yan. Titestingan ho natin yan at baka napakarami pa po natin tanim doon sa tabi ng daan. Doon po sa tabing kalsada. Ay ngayon ito ang ating uunahin. Aba. Ay baka mabibili. Ayan, oh, gubat na. Yan, oh. Mapipira pa. Pag magkakataon. Ba, paano ba ito hinaharbisan? Pagkalaki pala nito. Ba, paano kaya hinaharbisin? Aba. Ang laki. Ang laki po pala ng puno nito. Hmm. Siguro yung ginagar ni ano. Yun, ay ganari, garni nga. Oh. Taas tatang. Hmm. Atin hong gagamitan na ng ano, teknik. Barita. Bahala na po ano, hindi po tayo bihasa pa ay. Hmm. Diyan po sa gilid ng irrigation, dapat natin tanim dito. Aba, laki pala ito. Puno na rin isang tricycle ah. Hmm. Laki. Aba, mabigat din. Aba. Ayun. Oh. Apakalaki po pa ng puno na rin. Papakita ko po sa inyo. Oh. Aba, laki. Atin hindi. Baka huga na rin. Paglilinis. Oh. Pagka ho ito'y a-approve, siguro na may mabibili. Ano po, parikado din ay. Pag ari a-approve, baka magdagdag pa tayo ng tanim. Oh. Gana rin na nga po. Baka yun ano. Oh.
Mm. Oh. Di ko lang ho sure kung anong bilihan dun. Update ko na lang po kayo ano. Pag hindi nabili, dating itahingi. Mm. Ito pala nililinisan din ng ayos. Oh. Ito po yung marami ring gamot na dala. Taglay. Mm. Ay, pwede na. Oh. Malinis na. Mm. Pasensya na po ako hindi pa gaanong karunungan din ha. Ay, kung po naman ako sanay-sanay na. Oh. Mm. Mabigat din po. Isang puno po ay baka aray pag nalinis, mga sampung kilo. Mm. Ito ba? Mga limang piso ang kilo ah. Limang piso. Ano ba? singkwenta pesos din. Hindi kat yung po'y pambili din ng gas. Pandagdag din. Mm. Ari po din sa amin hindi gaanong kilala. Alam ko sa lechonan ito ay. Mm. Gana rin nga po yun <laughs> ano. Bumata na. Ay, ang dami pa pala na rin kapupuno. Doon po sa tabindaan natin, marami nang hihingi palagi. Ayun po na may yung gustong kumuha at gusto magparami, pwede po doon. Pwede, pwede doon. Tapos po, kung gugustuhin pa na, ito po ay anong bilis patin dumami. Kung gugustuhin natin magparami nito, yan po ay, ito garne oh. Lilinisan din pala dapat. Oh. Tatanggalan din ho nung masamang tingnan. Oh. Yung garne po ba oh. Yun. Mausisa din pala ito. Ah, bagay naman yung ating pagdadalhan sa biyaban. Yan. Ano po? Hmm.
Kung ano naisipan na ano po. Pag po tayo magtatanim, pwede na yung ganito. Tanggalan lang natin ng ganito dito sa banda dito. Para po ba hindi matumba? Oho. Ah, pag arahi mabibili, ay papadamihin natin. Pero ito, nakakakita ho ako sa palengke. Hindi ko lang ho alam kung paano ang bintahan dito. Per kilo ba? Per peraso ba? Hmm. Linisin din pala. <clears throat> Hmm. Mabigat din, baka ho may kalahating kilo na pag ari per kilo. Aba. Ayan po, ito ang mapapadagdag sa ating ano po, sa ating pangbiyahe. Oh. Bahala na po ano. Mm. Aba, ari po na may sahog ah. Sahog din sa ano, gamot pa, sahog pa. Ayan oh. Pandagdag din po, makapira rin ng singkwenta pesos. Aba, tanggap ko na po yun. Oo. Abay, dagdag gas din. Ayun, bali dito na rin po tayo magtatapos ng vlog na to. Ano po, kung hindi pa po kayo sasubscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ng notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi, happy lang. Bye.